Defend! Defend! Defend press freedom!
As early as grade four, I am a journalist, student journalist in my campus.
Parang it didn't sit right with me na parang hindi ako sasali ng student publication. So parang iiwan ko na lang agad yung pagiging student journalist. So I decided to join Tinig ng Plaridel and see where could I contribute.
I saw how across the U P system, publications were suffering from issues that they couldn't just cover. And I decided that I would focus my energy on working on those issues on a system-wide level.
I got to immerse more with the masses. I got to learn more about their plight and eventually embrace na be one with them in their fight.
As scholar ng bayan, yung pagsali ng publication at some point makakatulong din sa larger movement na lumalaban sa mga injustices na iyon. Hi, ako si Rona Pizarro, Editor-in-Chief ng Philippine Collegian.
My name is Kimberly Axalans. I'm the editor-in-chief of N C P A G Umalohokan, the official student journal publication of U P N C P A G.
I am Johan Nathan Hong, the current editor-in-chief of Sinag.
Ako si Kyle Angelo Christie. Ako ang kasalukuyang editor-in-chief ng Tinig ng Plaridel, ang official student publication ng U P College of Mass Communication.
Uh, I'm Justin Philip Deduya. I'm the current Executive Vice Chairperson of U P Solidaridad, the sole system-wide alliance of student publications and writers' organizations in U P.
Ang Philippine Collegian, N C P A G Umalohokan, Sinag at Tinig ng Plaridel ay ilan lamang sa mga student publications sa Unibersidad ng Pilipinas, Diliman. Nagsisilbing tagapagsulong ng iba't ibang adbokasiya ng Campus Press ang U P Solidaridad, isang U P system-wide alliance ng student publications at writers organizations. Saksi ang iba't ibang espasyo ng campus ng Diliman sa matapang at mayaman na kasaysayan ng Campus Press.
U P Solidaridad was formed at the turn of the century. Uh, it's uh, I'm not recalling the exact year now. It's either two thousand or two thousand one. But since then, uh, it has been composed of, uh, all of the student publications, including the organizational publications across the U P system, as well as the other writers' organizations. Right now, in terms of the publications that actually managed to go to the National U P Solidaridad Congress, the number is at, I think it's eighteen.
So, yung publication, uh, nagsimula siya nineteen twenty-two, so one hundred and one years old na po yung Philippine Collegian. Um, we're thirty members po. Everyone from all colleges, they're welcome to join sa Cole.
So, Ensipag Umalohokan po um, comes from the word Umalohokan, which is yung sila yung mga parang town bearers at the pre-colonial era. Sobrang tanda na ng publication. And then, na-revive siya twenty thirteen um, ng mga group of students that very passionate about journalism rin. And then, telling stories, telling news about um, public administration and how governance should work, ganyan. Ilang beses din siyang paulit-ulit pang na-revive kasi we have a very um, serious problem pagdating sa members. We're luckily thirteen now, thirteen active <laughs> members.
Sinag was organized in nineteen sixty-eight. It's currently in its fifty-sixth year. The publication went underground during the martial law in nineteen seventy-two. Ever since its inception, Sinag has been at the forefront of the fight against fascism and dictatorship. The current count of the publication is fourteen members.
Uh, tinatag yung Tinig ng Plaridel noong December nineteen seventy-eight. So currently forty-five years na siya. Noong institute pa lamang yung Masscom, binuo na siya ng mga estudyante. And hanggang ngayon tinutuloy namin yung, uh, legacy na yun. Uh, currently meron kaming more than one hundred staffers. And, uh, hindi siya ganun ka-ideal kung tutuusin in comparison to other publications. Pero may, may reason kasi na medyo kulang kami sa material resources, sa funding, and sa equipment. And yung lack na yun ay parang binubuo namin to, through human resources.
Ayan na, ayan na ang sambayanan. Ito ang sigaw ng mga kababaihang anakpawis at ng mga grupong nakiisa sa kanila sa pagkilos ngayong araw matapos ilang beses na harangan ng kapulisan sa paglapit nila dito sa Mendiola. Ngunit sa kanilang pagdating, muli nilang iginiit, kahit anong pang-iipit, walang makakapigil sa kanilang mga panawagan. Sahod itaas, presyo ibaba. Abante, babae, progresibo, militante.
Tumutulong yung campus press para, syempre, magmulat at saka magulat through their articles, ganon. Basically, magkasangga yung student movement at saka yung campus press sa advocacies nila. Yung role talaga namin as a campus press ay syempre, um, ma-highlight yung narratives, yung stories ng mga, um, sektor na typical na nilalaktawan ng mainstream media. So, yung mga sektor, halimbawa, syempre, mga estudyante, mga kabataan, mga magsasaka.
uh, mangingisda.
Ayun, siguro uh, kailangan i-point out na may malaking need pa rin kasi for information. And kung titigil yung mga student journalists just because walang funding and compensation, sino na lang yung magsusupply ng information gap na yon? Kailangan pa rin bumuo ng mga student, kailangan na lang maging aware sa mga kung ano ba yung nangyayari sa loob ng universidad, lalo na pinuputakte tayo ng maraming issue ngayon ng commercialization, ng police intrusion, and kung wala yung mga student journalists na aktibong nagbabalita ng mga ganong issue, sino na lang yung asahan natin na gagawa nun?
For the campus press in particular, we have to recognize that this goal is couched in its target audience and couched in the recognition of the role of the youth in social change in general. The youth, historically, has always been the vanguard of change. Maybe it's just the optimism of the youth, but consistently, whenever society has seemed to accept the status quo, it is the youth that say, no, this is not okay with us. And the campus press has a particular role in shaping that, that vanguard group of the youth. It's the one that arouses, organizes, and mobilizes the youth, uh, in times of crisis.
The U P barricade in Diliman, Quezon City, and the setting up of a commune inside a compound. The student radicals proclaimed themselves as revolutionaries and the U P campus as a liberated area.
Mula February one hanggang February nine, nineteen seventy-one, naglunsad ng kilos protesta ang mga iskolar ng bayan. Tinagurian nitong hindi malilimutang yugto ng kasaysayan ng unibersidad, ang Diliman Commune. Bilang pakikiisa sa welga ng mga tsuper laban sa pagtaas ng presyo ng langis, nagsagawa ng boycott ang mga estudyante. Naglagay ng barikada sa University Avenue ang mga estudyante at guro. Nabaril ang estudyanteng si Pastor Sonny Messina Junior ni Propesor Inocente Campos nang hindi makapasok ang kanyang sasakyan dahil sa barikada. Ang pakikilahok sa boycott ng mga jeepney driver ay nauwi sa mararahas na sagupaan o engkwentro sa pagitan ng mga estudyante, kaguruan, kawani at iba pang miyembro ng U P community at ang mga pulis at militar na pilit ipinapatigil ang kilos protesta.
Ginamit ng mga nagbabarikada ang mga silya, mesa at blackboard para harangan ang mga armadong pulis na gustong pumasok ng U P campus. Kabi-kabila ang naging tangka sa buhay ng mga estudyante noon, pero imbes na matakot, lalo pang tumindi ang paninindigan ng mga kabataan laban sa kabaluktutan ng diktadurang Marcos.
Yung Diliman Commune, isa ito sa mga humubog sa identity namin as a campus press.
The Diliman Commune reflected the campus press nature of militancy. Uh, in spite of the fascist attacks at that time and yung, uh, state censorship on media.
When you go back to the militant campus press of U P, you talk about campus journalists who were killed, who disappeared, who were imprisoned because they chose to write.
Pinapakita nito yung, um, kahalagahan ng patuloy na pagbalikwas sa kabila ng, um, adversity to continuously resist those who try to silence us.
Naging mahalaga ang papel ng campus media para maitawid ang boses ng mga iskolar ng bayan sa loob at labas ng U P Diliman. Nandiyan yung pansamantalang pagsakop sa radio station na D Z U P. Doon binobroadcast at ibinubulgar ang mga lokasyon ng mga pulis at militar na nasa campus. Ginamit din ng mga estudyante ang U P Press para naman ilimbag ang pahayagang Bandilang Pula kung saan inilantad ang mga pangyayari sa commune. Naging matapang din ang pagbabalita ng Philippine Collegian. Kumalap sila ng balita hindi lang sa ibang campus ng U P, kundi maging sa ibang mga unibersidad. Maging ang theater lights ng Melcher Hall at mga intercom sa dormitoryo, ginamit ng mga mag-aaral bilang komunikasyon. Mahalaga ang papel ng Diliman Commune sa militanteng tradisyon ng campus press sa U P. Hindi maikakaila na nasa puso at isip pa rin ng kasalukuyang henerasyon ang mga aral mula sa Diliman Commune.
So yung campus journalism dito sa U P, I would say mas vibrant siya compared to siguro some, uh, schools kasi may mahabang tradisyon or kasaysayan yung U P ng, uh, militancy.
It's true militancy na may natuturol yung, uh, reportage. Ano. Ang tendency kasi pag ang reportage ay hindi ganun ka militant or hindi siya ganun ka, uh, nagta-try na maging mapangahas or sumubok or i-challenge yung lipunan, uh, ang nangyari, nagiging malabnaw siya. Uh, it maintains and upholds the status quo.
Yung Diliman Commune para sa akin is the motivation dapat ng campus press. Kasi yan yung culture of resistance sa tyranny.
Yung lessons na nadadraw namin from the Diliman Commune ay yung kahalagahan mismo ng pagkakaroon talaga ng solidarity among the, among the journalists. Kasi, uh, syempre, nariyan din yung mga banta, military arrest nung time na yon. Hanggang ngayon, nag-i-exist pa rin siya. Considering those things, um, mas kailangan talaga na kumakapit yung mga journalists sa isa't isa at nagsusuportahan.
It allows student journalists to learn from it na parang we have to continue, uh, covering, we have to continue amplifying yung mga hinaing ng mga, uh, activists, ng mga students, lahat ng may gustong sabihin, may gustong iparating, may gustong ipaabot na pagbabago. Sila talaga yung naging involved sa mga national issues. Naging boses talaga sila sa pagbabago ng mga polisiya sa, uh, sa hindi lang sa loob ng U P pero sa labas din ng U P.
It's about Philippine history kasi, and knowing history is not just looking back, but looking forward. Yung mga tinatawag kami sa public at the paradigm shifts. So yung paradigm shift, kailangan hindi ka lang palaging stuck doon sa era na yun. Kailangan dinidevelop. Somewhat development siya. Na yung standard ng nangyari sa Diliman Commune, kailangan isapuso mo siya. And then i-develop mo siya. Like, how can you apply this today?
I remember this specific issue of Sinag. It was published during, uh, the time of the Diliman Commune. And it was harkening back to the first quarter storm. And you look at how consistently throughout history, the campus press tries to look back at its history and connect it into one solid stream of historical thought. I think that's a lesson that publications have learned over time, to always contextualize our issues in the fact that we have achieved victories here before. We have waged campaigns here before. And so while it seems like a time for despair right now, we publications have the ability to show that this isn't a time for despair, this is a time for hope.
Upang bigyan ng proteksyon ang mga miyembro ng U P community mula sa militarisasyon at labis na panghihimasok ng militar at law enforcers, pinirmahan nina dating Defense Minister Juan Ponce Enrile at dating League of Filipino Students National Chair Sonia Sotto ang Sotto-Enrile Accord. Noong nineteen eighty-nine naman, nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ng U P at Department of National Defense o D N D upang mas gawing klaro at espesipiko ang Sotto-Enrile Agreement.
Tinawag itong U P D N D Accord na may layong protektahan ang academic freedom at institutional autonomy ng U P matapos ang EDSA People Power. Ngunit noong twenty twenty-one, ibinuwag ng Administrasyong Rodrigo Duterte ang nineteen eighty-nine U P D N D Accord. Unilateral o mag-isang ginawa ito ng D N D nang walang konsiderasyon sa posisyon ng U P hinggil sa kasunduan. Sa kasalukuyan, ang nineteen ninety-two agreement sa pagitan ng U P at Department of the Interior and Local Government o D I L G ay nananatiling epektibo. Pinipigilan nito ang operasyon ng pulisya sa loob ng U P campuses nang walang permiso mula sa U P. Noong twenty twenty-one, nagsimula ang mga negosasyon sa pagitan ng D I L G at unibersidad sa bisa ng nineteen ninety-two agreement. Sa ngayon, wala pang bagong impormasyon tungkol dito. Isa ang Diliman Commune sa nagbukas ng kamalayan ng mga estudyante ng U P. Ang pakikisangkot at pakikilahok sa mga isyong panlipunan ay mahahalagang tungkulin. Binago ng Diliman Commune ang kahulugan ng pagiging iskolar ng bayan. Simula noon hanggang ngayon, patuloy na naninindigan ang Campus Press sa kahalagahan ng malayang pamamahayag sa pagsulong ng demokrasya. Sa kasalukuyan, patuloy pa ring hinaharap ng mga alagad ng media ang iba't ibang hamon, kabilang na ang pag-atake sa malayang pamamahayag, red tagging at paglabag sa karapatang pantao.
There are kinds of criticisms naman. So, meron yung ibang criticisms na valid. Pero yung criticisms na, syempre, na mula sa, let's say, mga um, trolls, ayun. Um, yung usual na accusation na binibitawan nila ay bias daw kami, na anti-government daw kami, ganon, na whatever um, the government is doing para sa amin, mali siya. Like, ayun.
They were calling our reporters, uh, as terrorist reporters. They were putting our editors on red tagging posters just because we were reporting about military bombings in the countryside, just because we were reporting about, at the time, no, the Duterte administration's lapses in cover, in, uh, handling the pandemic.
All again, all because of critical journalism, we have been branded as terrorists ourselves and have been put under threat.
We do not have direct harassment naman, pero luckily. Pero meron kami mga trolls. Minsan ina, and like parang sinasalakay yung mga trolls ng Facebook page sa amin. And syempre nababahala kami kasi baka hanggang trolls lang yung abot nung Umalohokan and hindi siya umaabot dun sa target market namin.
Ni-red tag kami as komunista and one with the protesters, one with the left groups, ganun.
You know, the state has worked really, really hard to make sure that any critical journalism is stifled, uh, primarily through inculcating in the minds of the public that, you know, activists are terrorists, that, uh, progressive organizations in universities are brainwashing their children.
There is indeed that chilling effect. Ano. Uh, it is undeniable kasi di ko siya ma-word properly, pero babalik siguro dun sa naunang nabanggit ko kanina na uh, the crackdown and the attacks against the left and progressive organizations surely has its effect din sa people joining publications, and um, they will see the student press as um, leaning to the left or progressive, and uh, may second thoughts or doubts sila with joining kasi demonized ang left.
Well, meron talagang chilling effect. Like, sa mga staffers, nararamdaman mo rin na uh, hindi lahat willing mag-cover outside U P kasi nga nandun yung kaakibat na danger ng mga malalaki ang mobilizations outside U P.
Meron talagang chilling effect. And uh, totoo, totoo rin yung feelings of um, anxiety kapag, kapag nagko-cover ka sa labas. At saka, especially kapag nagsusulat ka, may, nandyan din yung feeling ng takot. Eh, may threat ba akong matatanggap from this? Like, hindi natin yan madideny na, na nandyan yung ganung feeling.
Minsan pa nga sa labas ng pamantasan, sa panahon ng kalamidad, katulad na lang noong Typhoon Carina, o sa mga natatanging krisis sa mga komunidad. Dahil naiintindihan namin na ang tungkulin namin bilang mga periodista ng bayan ay hindi nagtatapos sa hangganan ng aming mga campus. Ganitong mga kwento ang nanganganib na hindi na maisalaysay kung hahayaan ang kasalukuyang kalagayan ng ating campus press. Kung patuloy ang kawalan ng access ng maraming publikasyon sa kanilang pondo at ang pangangailangan nilang umasa sa sariling bulsa, paano na namin matatampok ang mga nakakalimutang kwento sa aming mga komunidad?
Do we earn money? Actually, we don't. Wala kaming na-earn from our, from doing our jobs.
Actually, we get by by <laughs> our, our own pockets. By passion talaga. Yung t-shirt, yan, yung mga t-shirt na to. Kami yung nag-fund talaga. Binigyan nila kami ng laptop for, you know, collaboration, ganyan. Pero yung mas kailangan talaga namin, logistics na budget, um, wala talaga at all. So, you know, we're just passionate about covering.
Pero most of the time, nauuna yung prioritization ko as editor-in-chief. Uh, given na medyo mababa yung manpower ng publication, ano, I have to sometimes take up multiple roles and uh, plan ahead for coverages para hindi ganun kabigat for everyone.
But I think yung mas um, malaking problema na kailangan nating um, pag-usapan dito ay halos lahat ng publications, hindi lang sa loob ng U P Diliman, but across the entire U P system, lahat sila nagkakaroon ng problem with funding. Yung iba hindi nakakatanggap, pero dapat nakakatanggap talaga. Yung iba wala talaga natatanggap at all, kabilang yung T N P kasi nga walang recognition. Then yung iba, dapat meron pero due to bureaucratic processes, hindi talaga nila na-access.
As a campus journalist, yung ideal talaga na kinakapitan ko talaga is, syempre, magkakaroon tayo ng katarungang panlipunan.
Ibig sabihin ng campus journalism as an scholar ng bayan, service talaga siya kasi yun naman talaga yung, uh, uh, parang mantra din ng U P, di ba? Honor, excellence, and service. Service to the people, service to the students, service to the nation.
What does it mean to be a scholar ng bayan? Ito yung, ano, um, lagit-laging pipiliing paglingkuran yung sambayanan, serve the people. So, as a journalist, um, pipiliin mo talagang magmulat, magulat, at patuloy na magsulat.
Ilang dekada man ang lumipas, buhay pa rin ang ipinaglaban ng mga tumayo sa barikada. Hawak ang kamera, baon ng smartphone at laptop. Inuulat ng kabataan ang nasasaksihan nilang kasalukuyan. Saksi ang A S Steps, Vinson's Hall, University Avenue, at iba't ibang gusali at espasyo ng pamantasan sa serbisyo ng Campus Press na sa kabila ng iba't ibang hamon sa loob at labas ng U P Diliman ay patuloy pa ring nagsusulat at nag-uulat para magmulat, para sa karapatang pantao, kalayaang akademiko at kalayaan sa pamamahayag, paniniwala at pag-iisip.